Mga kabady. Yan, ano tayo, ilog casting tayo. May nakita tayo mga ka-angler natin. Ah. Yan, si Master, yung nakasama natin sa tournament dati. Kasama family niya.
Kanina ko pa inuubos yung pain ko.
Ah, casting tayo dito. Sobrang hibas. Yan, pagkakastingan natin. Parang malabo pati. Ano?
Love.
Medyo malabo yung ilog. Sana makadali tayo rito. Kahit ilan lang. Okay, mamaya update tayo mga kabady. Yan mga kabady, ano na tayo? Hagis tayo rito sa ano. Mga kabady, ito pain natin ngayon. Bigay ni paring Ronald Diaz. Shout out kay paring Ronald Diaz yan. Ah. Deep dive na ano. Madilaw na itim yung ulo niya. Madulas dito. Hibas na hibas dito mga kabady. Ano. Ah, wala halos tubig. Casting tayo, casting. Unang hagis. Wala ang unang hagis natin. <clears throat> Laki ng hibas mga kabady. Ano. Grabe. Walang na-strike mga kabady. Negative bata ah.
Dahon.
Atay, sumabit. Nako. Putol. Yun mga kabady, lumipat tayo dito sa unahan. Sa may mga paradahan ng bangka mga kabady. Sumabit yung isa natin lure. Sayang. Sumabit yung isang lure natin mga kabady. Ang daming ano. Daming ano mga kabady. Oh. Kunin ko kaya. Talaba. Tayo sa unahan. Dito tayo una nakahuli. Dati. Kasi medyo malilim. Ayan. Malabo yung tubig mga kabady. Pangit ang punta natin. Pero try pa rin natin. Ako, sabit na naman. Sabitan pala rito. Yun, natanggal. Grabe. Nakakabahan ako. <laughs> Yun, fish on mga kabady. Yari oh. Fish on. Whew. Good size na lapo mga kabady. Ayun. Yari, isa. Very good. Isa na tayo mga kabady. <laughs> Eee. Ganda oh. Yan mga kabady oh. Kaisa tayo, isa, isa, isa.
Ako ba sa ano, maganda mag-casting?
O, doon ako po lagi nagkakasting ah. Kukunti rin na huli. Pero sa Cagbalete, boat casting kami ah. Mahina bagay dadalo. Ayun oh, fish on mga kabady oh. Ay po shit, tanggal pa. Laki, laki.
Laki!
<laughs> Katanggal. Mga kabady, ubos na ang deep dive natin. Nakatatlo tayo. Mino tayo, mino. Try natin dito. Fish on mga kabady. Fish on. Effective din pala ito rito. Yari.
Ano?
<laughs>
Kita mo, ang laki oh.
Mino. Wala na yung deep dive eh. Yari mga kabady oh.
O, diba?
Hindi man lang nakalaban eh.
Kasi nakakahuli ng ganyan dito.
Good size. Tigas na yung isa. Mga kabady, mangunguha tayo ng ano, ng ganito. Tayo no. Ito. Dami ko nakita kanina. Ng ganito. Ito.
Ang dami mga kabady, oh. Mga first time nating manguha nito mga kabady. Susung ano ito. Itong ganito. Wala itong laman. Wala. <clears throat> Kailangan makarami para sasabawan natin. Sumabit oh. Ano yan? Ayan, dalawa. Mga kabady, oh. Ang dami rito. Yun pa. Sangat. Tahong. Tahong. Kuha tayo ng ganito ha. Sarap tong sinabawan. Ayun mga kabady. Oh. Ayun, ayun, ayun. Ayun. Oh. Nasa ano lang, nasa tabi lang sila. Yan, pag naghibas, yan. Ay, ito parang walang laman. Ah, meron. Mga kabady, nakuha tayo na rin. Oh. Ayan oh. Ayan. Wala tayong mahuli na, wala nang pain. Yan lang.
Nakita ko dito ito.
Hmm, walang nagre-reply.
Okay.
Ano, kawayan? Kahoy.
Yan, yan ang ating huli.
Nakuha niyo.
<laughs> May shell.
Nakuha kayo?
Ay, suso.
Ano na kayo?
Yun mga kabady. Uwi na tayo. Ito lang nahuli natin oh. Yan, dalawang lapo saka nang huha ko ng may shell. May shell na yun oh. Sasabawan natin. Yan, shoutout sa buong Quezon Anglers Club. Kay paring Ronald, ubos yung lure na binigay mo sa akin. Donate lahat. <laughs> Shoutout sa Bait and Wait sa Quezon Mangrove Anglers Club. Sa lahat ng mga supporters ko dyan at followers. Sa subscribers sa YouTube, sa page natin yan. May kasama tayo rito, buong pamilya. Oh, ayan, oh. Hey, sir, oh. Sir, shoutout ka yan, oh.
Ayan, mga taga-Kalumpang. Ayan, sir. Ayan.
Ning, oh, malalaki ang isda doon eh, oh.
Shout out sa Quezon Anglers.
Sa may
Yan, shout out daw sa Quezon Anglers, sabi ni sir.
Ayun, oh.
Tanroni, yan, nanalo siya sa Tanroni ng tournament sa ilog, yan, sir. Okay mga kabady, hanggang dito na lang. Saglit na fishing lang tayo. Wala nang paing pang ilog.
Lalaki rin, G, oh.
Okay, hanggang dito na lang. Bye bye.
Ano yun?
Doon, oh. Sa